Ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng masarap na sisig. Perfect ito para sa lahat ng mahilig kumain, lalo ngayong tag-ulan. Ang ginawa namin dito na process, ipinarito na lang namin yung baboy. Para sa mga kakailanganing sangkap, ang ginawa namin, kumuha kami ng maskara ng baboy kalahating kilo, sibuyas, sili, asin, at saka paminta. Pwede rin yung ganitong tips. Pagkapakulo nyo dun sa pork, pagka malambot na siya, pwede nyong i-grilled hanggang maging crispy. So, balik na tayo sa version natin. Eto na nga, naprito na natin yung maskara ng baboy, tapos hiniwa-hiwa na rin natin ito sa maliliit na parts. Sobrang natatakam na talaga ako. Hinihiwa pa lang. Naku, hindi ko na mapigilan yung sarili kong mamapak. Pwede nyo nga rin palalagyan ng reno ito para dagdag pampalasa sa ating sisig. Siya nga po pala, itong version natin na to ay ang sisig tipid tips. Pag nailagay nyo na po ang reno, pwede na po nating haluin ito. Pag nanonood ako ng iba't ibang version ng sisig, halos wala akong masabi, halos lahat parang ang sarap-sarap nilang sundan. Sibuyas, ilagay na natin. White onion ang ginamit natin. So optional lang yan, pwede rin yung red onions. Eto na nga ang ating red na sili. Depende po yan sa gusto nyong anghang. Kayo na lang po ang mag-adjust. Ilagay na rin natin ang ating kalamansi. At syempre, dahan-dahan lang ang paglalagay para hindi matapon. Tapos, samahan na rin natin ng paminta. Lalagyan na rin natin siya at saka ng asin. Minsan nga naisip ko, ang galing-galing ng mga nakakaisip mag-business ng sisig. Simulan ko din kaya. <laughs> Nakaka-inspired lang. Ano ba ito? Nagluluto lang ako ng pang-ulam namin hanggang maisipan ko ng magnegosyo. Ang kulit! Perfect talaga to. Lalo na pag bagong luto yung kanin natin. Charan! Ayan na yung masarap na sisig natin. Subukan nyo to ha. I-share nyo nga rin dyan sa baba yung version niya ng sisig. Huwag kalimutang mag-like, follow for more recipes. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsubaybay. Hanggang sa susunod uli. Thank you so much. Halika na, Day, kain na tayo. Tapos mamaya, pulutan din to. Sobrang sarap. Halika na, inuman este. Kain na na.